Good morning guys, good afternoon, <laughs> good evening. Hello everyone. For today's vlog is all about my new attic. Nagpagawa ako ng attic guys. At doon ako natutulog. Tapos dito sa baba, tindahan. Ayan, ito makikita nyo. Tindahan sa baba. Tapos sa taas, doon ako natutulog. Ayan. Yung harap namin, masilaw. Sa inyong attic namin sa taas. Yung pinagawa ko guys. Ito yung hagdanan, napakatuktok. Ayan, Diyos mio. Akyat tayo doon. Ayan. Akyat tayo guys. Ito yung pinagawa ko. Kumain din siya ng ten K. <laughs> Tagtag din. Yung gumawa nito guys ay yung mga kapatid ko lang. Pero binibigyan ko din sila ng pera. Siyempre, bawal bilihin yung lakas. Yan, aakyat na tayo. Aakyat na. Ayan na. Ayan na, dito na tayo. So, ayan, dito ako matutulog. Ito na yung new higaan ko. Grabe, hirap. Three days namin to ginawa bago natapos. Tapos, two days din akong nag-ayos dito. Naglinis. Yung mga bags ko, Arnold's. Two days akong naglilinis. Grabe. Para akong nilalagnat. Tapos, nung unang akyat ko dito guys, nalulula naman ako ito. Kasi napakaano nga naman oh. Tok ng hagdanan oh. Papuntang baba. Tapos pag umaakyat naman ako, pagdating ng taas, nanginginig yung tuhod ko. <laughs> Sign of, ano na siguro, sign of aging. <laughs> So ayan, dito nilagyan ko ng maliit na misa. Siling pan na lang kulang guys. Wala man lang tayong pambili na ng siling pan. Ayan, dito ako natutulog. Ito yung bed ko. Ayan. Ito tayo. <laughs> Yung bed ni Mudra.
Ni Modras, Bede Modras. So, diba, easy na lang ngayon. Sa taas, higaan, bababa ka na lang doon. Magtinda. Sa tanghali, walang bumibili. Dito aakyat. Hihiga-higa. Wala namang gaanong customers eh. Yung mga abubots ko. Hi. Tapos dito naman yung bintana, guys. Ayan. Ayan yung bintana. Nakikita doon sa labas. Ayan. Yan yung covered court namin. Tapos, pag may mga ano dyan, okasyon, kitang-kita dito sa taas. Ayan. Hmm. Kitang-kita yan. Ayan. Hmm. Mainit ngayon. Super init. Super duper yung init, guys. Gusto ko dito na lang mahiga palagi. Ah. <laughs> Siyang. Ayan. Dito naman sa baba. Meron pala akong ano dito, drone. Hindi naman nagagamit. Hindi ako marunong. <laughs> Panay bagsak man. Ayun guys, may drone ako. Di na ako marunong gumamit. Bigay man to ng auntie ko, Auntie Judita Imutin. Auntie Judita Nars Imutin, pero hindi ko naman siya ginagamit, oh. Mga kapatid gumagamit, nawala na yung pakpak. I mean yung protector pala, isang protector. Ayan, di naman ako marunong. Tanga-tanga man ako. <laughs> Tanga-tangang buhay. Init, mainit kaya walang salingpan. Baba na tayo. Ito na yung pang-cover ko, oh. Ayan lang. Charang! So, hindi pa nga na-finish yun, eh. Malaking gastos, malaking, malaking gagastusin pa bago gaganda. Wala naman tayong pera. Naog na ta, munaog na ta. <laughs> Wala naman tayong pera. Maliit mang income sa vlog. Di man tayo sikat. Pastilan. Pastilan.
Tayo sa baba. Pastels. Maginahinay gid ko ganaog kay mahadlok man kay ko oy. Sige kausdak akong lubot. Ayan. Ayan guys. Bili na kayo guys. Available yung GCash natin dito oh. Ayan. Cash in, cash out, available. Wala kayong mabili dito guys. Candies lang. Candies. <laughs> Candies, pang bata. Pambata lang gyud. Tapos dito naman ako sa tanghali oh. Di talaga pwedeng walang upuan. Kasi yung lola niyo, masakit na yung likod. Mm. Dito lang naman. Mahiga-higa. Uh-huh. Ito yung mga palamig ko. Simpleng buhay lang gid guys sa province. Tapos dito yung labas namin. Sa labas tayo. Charan! Hi! <laughs> Hi! Dito naman yung labas. Ayan sila naggugupit.
Shout out. Maligya.
Ayan yung mga magaganda. Ayan naman si Agaw, karating. <laughs> Pogi kong pinsan, oh. Mm.
Hi!
<laughs>
Pinsan!
Ay, Ginoo, init kay diri. Grabe init, super init.
Painit.
<laughs> Si Clyde, oh.
Antay na Si Junjun tinawala siya vlog diri siya kuan.
Grabe init ng kalsada, oh. Kita nyo.
Siyang helmet, may cellphone. Nag-vlog ra siya.
Uh, vlogger po si Junjun. Ayan, guys.
Junjun Plata.
Yung harap ng bahay ko. Simple lang yun siya. <laughs> Init kayo. Tapos yung nakalagay dito, bawal na jud utang.
Lagay na dito. Ba. Wa.
Gahi kayo sila mamayad. My gosh.
Oh my God.
GCash, cash in. Gahi kay sila mamayad. Ginoo sa langit.
Na.
Maabtan magtuig.
Yawas.
Ayan, Simpleng bahay, simpleng buhay. Welcome to my store. <laughs> Ang mabili nyo ay candies lang. Sus, mukha na akong baluga, oy, grabe. <laughs> Usahay mo, blooming. Sus, pero wa jud, pero medyo murag iring gibidli, guys. Tapos dito naman, nagpapahinga pag walang bumibili. Ayan ang buhay na simple. Excuse me. Kain-kain. Ayan lang naman ang life ni Joy. Wala man tay vlog karon. <laughs> Ambot na lang. Nakain ko dragon seed. Ngaon pa ka ano eh? Dragon seed, guys. Dragon seed. Hirap man mag magbeds. Magbedyo ng surales. Ang next kong ipapagawa yung mata ko na. Ay, wala na. Yung mata ko, guys, oh, yan oh. <laughs> Mainit ang panahon, grabe. Boring man ang life dito, guys, ay.
Ka, kuya man ka dira.
Ha? Nagunsa ko dire?
Ah?
Nagunsa ko dire? Ayan si James guys. Oh, nabisaya na siya. Say hi!
Hi.
Hi guys! Andito na kami sa province. Tapos nabisaya na kami.
Oh, kabisaya na ko.
<laughs> Mm, nalimot na siya og Tagalog. Wala na. Si James. Na hi!
Hi.
Everyone!
Everyone.
<laughs> Everyone! Agbungal. Um, so hanggang dito na lang guys. See you in my next vlog. Paalam. Mukha na tayong baluga dito. At least healthy.
Hi.
<laughs> Bye bye. See you next vlog. Oh, paalam.
Hi.